Inanunsyo na ni San Juan City Mayor Francis Zamora na matatanggap na nila ang pondo bilang alokasyon naman sa pagpapagawa nitong F. Manalo Linear Park sa Barangay Batis. Ba- bahagi ito ni Mike at kinakapatid ng uh, pagbuhay sa dating proyekto ng Pasig River Rehabilitation Commission sa ilalim ng Adopt a Park Program ng Metropolitan Manila Development Authority o M M D A. Ang plano rito parang uh, style dun sa ginawa sa may uh, Manila, yung uh, Esplanade, yung uh, Pasig River Esplanade. Ayan, ganyan din ang uh, disenyo dyan. Ginawa ng alkalde ang uh, pahayag kasunod ng kanyang pagdalo sa Local Government Support Fund Green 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 Program na kapwa inorganisa ng M M D A gayon din ng Department of Budget and Management. Kasabay na naturang proyekto sa lugar, ang pagtatayo naman ng pambansang pabahay para sa mga Pilipino Program o four P H kung saan ay aabot sa mahigit sa limang libong informal settler families sa San Juan City ang makikinabang. Ilalagay ang naturang pook pasyalan sa sampung metro easement na nakuha ng pamahalaang lungsod sa tapat ng Pasig River na siya namang kukonekta sa ilog ng San Juan. Jaymark Dagala, Radyo Pilipinas.